Good morning, kabayan! Ed Federico, Real Estate Broker. Pag-usapan natin ngayon yung pagkakaiba ng pre-selling at ng R F O. So meron akong nagawang dalawang reels na reels video ng pre-selling at R F O. So ngayon, mas pag-usapan natin kung ano ba talaga yung pagkakaiba ng pre-selling unit at ng R F O unit. Una, ang pre-selling ay less property value. Ang R F O naman ay high property value. Anong ibig sabihin ng pre-selling at ng R F O pagdating sa property value? Sa pre-selling, mas mababa ang presyo o less expensive in compare, in comparable to, uh, R F O units. Yung mga R F O, ito yung medyo matataas na yung presyo kumpara sa pre-selling. For example, ang introductory price is, uh, may isa kaming property in Parañaque, ang intro price niya is five point six million. Then after two years, ngayon yung property nag-worth na ng mga nasa nine million. So ito, R F O na ito. Kaya malaki ang pagkakaiba ng pre-selling at ng R F O pagdating sa property value. Pangalawa, pagdating sa inventory. Sa pre-selling, bulk ang inventory. Pagdating sa R F O, limited na lang yung inventory. Kaya pagdating ng pre-selling, for example, nag-tripping kayo at pre-selling yung property, marami kayong pagpipilian, maraming options. Ngunit pagdating sa ready for occupancy unit, so pagdating sa R F O unit, limited na lang yung inventory. Uh, for example, sa condo unit, minsan sa isang floor, isa na lang. Uh, hindi unlike pag pre-selling, ang daming inventory. Pag horizontal projects naman, kokonti na lang yung inventory, limited na lang. Kaya sabi nila, ma'am, limited na lang inventory natin pagdating sa R F O. Kasi pagdating ng R F O, mabilis maubos ang mga property pag ready for occupancy. Pagdating naman sa completion ng unit, sa pre-selling, hindi pa siya completed. Ah, kaya ang ibig sabihin ng pre-sell, to sell in advance. So, ibig sabihin, uh, minamarket yung property, pero wala pang actual unit na pwedeng ipakita. Ang pinapakita pa lang is yung turnover unit or yung dressed up unit. Ngunit, pagdating sa R F O, ready na yung unit. Makikita mo na, ito yung actual unit. Uh, uh, makikita mo na by, uh, tripping, ipapakita na sa'yo, sir, ito yung available unit natin. Or even in vertical, ay in horizontal, ipapakita na sa'yo yung actual unit ng property na iyong mapipili o iyong magugustuhan. Unlike sa pre-selling, ay ipapakita pa lang doon yung location at ipapakita, ituturo doon sa subdivision map.
Pagdating naman sa move-in, dahil nga pre-selling, yung unit na mapipili natin for construction ito. Uh, pagdating sa mga affordable, nasa ano yan, eh, minsan mga three years ang kadalasan sa affordable housing. Sa mga single unit naman, pag uh, pre-selling, nasa maximum yan, mga twelve months ang uh, turnover ng unit kapag pre-selling. Unlike pag R F O, nandyan na talaga yung unit, red, ready na yung unit. Kung mamimit mo yung requirements para ka makalipat, mato-turnover sa iyo agad ang unit. For our experience, pinakamatagal naming turnover sa unit o paglipat ng client sa unit, nasa three months. Pero yung iba mas mabilis, mga one month nakakalipat na sila, even weeks, nakakalipat na sila. Kaya yun ang difference ng R F O at pre-selling. Pag R F O, ready na yung unit, pwede mo nang lipatan. Sa pre-selling, waiting hanggang matapos yung unit. Pagdating naman sa, sa terms of payment, sa pre-selling, more flexible ang payment terms natin in terms of D P or sa equity. Pag sa, pagdating sa R F O, flexible naman siya pero hindi na ganun ka-flexible tulad ng nasa pre-selling. Sa pre-selling, yung D P or equity, more flexible siya. Ibig sabihin, you can pay yung monthly equity for twelve months, eighteen months, fifteen months, twenty months to pay without interest. Pagdating sa R F O, mas mababa na yung months to pay ng iyong D P or equity. Sa experience namin, ang hanggang pinakamatagal ay six months to pay without interest. Ngayon, pwede ka namang mag-request for twelve months or additional months pero maglalagay na sila ng interest. Napag-usapan natin kanina yung sa turnover. Ngayon, pagdating sa R F O, dahil mato-turnover na sa iyong unit, may possibility ito ng, uh, rental opportunities or rental income opportunities kung hindi mo lilipatan yung bahay. O, unlike pag pre-selling, waiting ka pa talaga rito hanggang sa ma-turnover sa iyo yung unit. So pagdating ng, uh, ready for occupancy, uh, may possibility ka na, may opportunity ka na for rental income. While sa pre-selling, waiting ka pa until ma-turnover sa iyo yung unit. So yung kabayan, naipaliwanag namin sa inyo yung, uh, pre-selling and ready for occupancy. Ano ba talaga ang dapat piliin? So bilang isang home buyer, ang bottom line, ikaw pa rin ang masusunod o ikaw pa rin talaga ang pipili kung anong unit o kung ano ang types ng unit na iyong magugustuhan. Nandun ka ba sa pre-selling na unit o nandun ka sa R F O unit? Sana kabayan, yung ating video nito nakatulong sa inyo bilang isang home buyer sa nag-, naghahanap na isang pangarap na tahanan, iba, handa ang may alam. By the way kabayan, this is Ed Federico, your real estate broker. Thank you!